Ay, isang magandang umaga. <laughs> Dito, mga kabay, may naghatid kasi sa atin. Ayan o. Ang daming halaman. Yun, may black cardinal. Tapos, di ko alam tong ano na to, mga kabay. Yan, paki-comment lang dyan sa comment box. <laughs> Yan, pagising na pagising natin, mga kabay, may grasya tayo kaagad. Tapos ito pa, sobrang ganda oh. Grabe. Yan, gawa natin ng ano, mga kabay, itanim natin sa araw na to. Kasi wala pa kami lakad si sir. Basta lahat, mga kabay, i-ano natin, itatanim natin. Hanap lang ako ng ano, pwede pagtamnan. Okay. Yan, yun yung mga ano natin, mga kabay. Yan, maraming maraming salamat talaga sa inyo lahat na patuloy pa rin sa pag-support ng channel natin. Yan, maraming maraming salamat tungkol sa mga pagtatanim. Yan, hindi lang halaman, puno, prutas para sa kalikasan natin. Okay? I-prepare ko lang, mga kabay, balikan ko kayo.
A few moments later.
Pwede pagtaniman to. Yan, dito natin sila itanim, mga kabay. Ito, mga kabay, mura lang to. Yung mga ano na to. Ito pa. Ito yung gagamitin natin. Yun. Kasi hindi naman sila masyadong ano, mga kabay, malalaki. Kabila natin. Siya. Yun, ito yung pagtamnan natin. Unahin natin tong ano, mga kabay. Yan. Sobrang ano nito, mga kabay. Sobrang thank you talaga sa nagbigay. Siya, i-ano lang natin. Yun. Yan, panimula na naman, mga kabay, ulit. Siya, yan o. Okay na. Tapos, pangalawa. Ganito, mga kabay. Paano ba itong gagawin ko? Dalawahin ko siguro siya. Yan sa inyo, yung ano natin, kutsilyo. Dalawahin ko lang to, mga kabay. Sacrifice natin tong isang ano, dahon. Yan. Dito ko siya ika-cut. Yun. Dalawang dahon pala yun na sacrifice, mga kabay. Ayan siya. Tanim na natin.
Yun. Okay. Yan. Isa pa. Okay. Ganyan lang sa kano, mga kabay, napakadali lang pagka nag-ano tayo. Diyan. Tapos itong isa. Bali, ito. Bandang talbos. Doon. Ito. Tanim na natin. Okay. Yun. Yeah. Kapat na tayo, mga kabay. Ito. Bali, tatlo. Siya. Problema, mga kabay, naubusan ako ng lupa. <laughs> Ubusan na tayo. Kuha lang tayo dito. Yan. Oh, saan na ba yun? Siya. Yan. Yan na natin. Tusok lang. Siya. Kailangan ko maalalayan yung kanyang mga ano, mga kabay. Mga stick. Para ano sa mga kabay. Kukuha, dagdagan ko lang yung kanyang lupa. Yan.
A few moments later.
Mga kabay, nalagyan na natin ng mga stick, naalalayan na natin sila, mga kabay, yung mga kanilang dahon. Yan ang importante talaga, mga kabay. Pagkatapos natin sila maitanim dun sa pot na pinaglagyan nila, kailangan natin alalayan ng stick bawat dahon kasi wala pa silang ano, mga kabay. Wala pa silang, anong tawag nito? Nadidehydrate pa sila kasi yung nga galing sila sa cutting. Tapos di ko pa alam, mga kabay, kung ngayon lang to pinutol o kagabi pa. Ito sila. Yan o. Kung napapansin nyo, linagyan natin ng mga stick. Yun. Ito, linagyan natin ng stick ng kawayan. Ayan siya. O, tapos ito, ganun din. Ito, tatlo kasi tatlo yung dahon. Yan, tatlo yung dahon niya. Tatlong stick din yung linagay natin, mga kabay. Ayan. Tapos, ito din. Ito, dalawa. Dalawa yung stick linagay natin. Ayan, o, kanyang puno. Yun. Yan siya, mga kabay. Tapos yung isa natin. Ito, dalawa yung stick linagay ko. Yan o, naka ano yan talaga lahat, mga kabay, nakatali yan. Yan o, sa likod. Yan. Tinali natin yan. Kasi kapag ka hindi natin ito lagyan, mga kabay, babagsak lahat ng dahon dyan sa gilid. Kasi dehydrating pa siya, hindi pa siya ano, hindi pa siya naka-recover. Yan, tapos mamaya diligan ko to. Tapos ito pa yung isa. Yan, ito, mga kabay, medyo matibay itong Black Cardinal. Pero kailangan pa rin natin lagyan ng stick. Okay. Yun lang yung mga ano, mga kabay, mahalaga sa mga pag-propagate natin ng mga halaman. Yan ang pinakaano, kailangan talaga, mga kabay. Parati natin sila pangalagaan din. Ito, ang dami ko pang gagawin. Ayan o, yung iba pa. Yan. Tapos yung mga ano natin dyan, ayan o, gumaganda na talaga din sila, mga kabay. Yung mga halaman natin yun, mga kabay, kailangan ko na rin yung ipropa. Kasi mahaba na ito. Mahaba na kanyang stem. Ito, kailangan ko na rin siya ipropa. Pero ang kanyang, tingnan nyo naman kanyang dahon, mga kabay, oh, sobrang ganda. Kanyang variegated. Ito pa, oh. Sobrang ganda talaga. Ito mahaba, ikat ko siya dito, mga kabay. Kasi may mga mata na, ayan, oh. Diyan yan magkakaroon ng mga shoot. Yun, tapos yung aglo ko dito, buhay na rin. Ayan, oh. Okay. Yun lang yung ano natin, mga kabay. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo.